Magandang araw sa inyo mga kaibigan, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano kumita dito sa bagong apps na GlobeOne App. Itong GlobeOne App na ito ay maraming bagong features tulad ng pag-claim ng mga reward mula sa points at eto na nga yung pagbenta ng load at kumita dito. Ay tap lang natin ang Go Earn, pagkatapos mapupunta tayo dito sa wallet, nakikita natin wala pang laman ang ating wallet, kailangan nating mag-cash in sa GCash at iba pang outlet, tap cash in. Dito pipili ka ng amount na iyong i-cash in, pwedeng 500, 1,000 depende sa availability ng iyong GCash. Mag-cash in tayo ng 500, gamit ang GCash. Dapat nakaselect yung retailer bago tayo bumili ng load sa GCash, pagkatapos mailagay ang amount itap natin ang buy load at maghintay lamang ng ilang segundo. Pagkatapos ilagay naman natin ang GCash account natin na nakaregister sa GCash, pagkatapos may ma-receive tayong 6 na digit code, ilagay lamang ng tama ang 6 na digit code, pagkatapos mailagay ay isunod natin ang PIN code sa GCash, pagkatapos pindutin ang next. Pindutin ang agree, i-check mabuti ang amount, kapag okay na ay pindutin naman ang pay, pindutin ang proceed, at hayan nga successful na, nakapag-cash in na tayo ng 500 pesos sa ating GlobeOne App. Balik tayo sa merchant then ngayon pwede ka nang magbenta ng load gamit ang GlobeOne App, meron kang mare-receive na 2% rebate sa bawat load na iyong ibebenta. Halimbawa sa 50 pesos may kita ka na 1 peso plus 5 pesos na patong sa bawat load na maibebenta, di bale 6 na pesos lahat ang kita mo. Pag 100 pesos naman may 7 pesos kang kita, di ba hindi na masama? Habang nasa bahay may extra income ka na, meron din itong ibang promos na pwede mong ibenta. Maraming maraming salamat sa